the judgment seat of Jesus Christ Kay balo baka nga sa judgment day ilahi sa Ginoo ang mga save ug dili save lahi ang judgment sa mga tawo nga dili luwas ug katung mga tawo pud nga luwas Atong basahon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 10 For we must all appear before the judgment seat of Christ that each one may receive the things done in his body according to what he has done, whether good or bad. Now, kini nga verse intended lang sa mga saved, particularly gani sa member sa body ni Jesus Christ. Sa tanang tao nga luwas, ingon si Paul, we must all appear before the judgment seat of Jesus Christ. So, sa tanang luwas di ay muatubang yun sa judgment seat of Christ. Kini nga klase nga judgment, usan ni siya kapang nga tagaan ta sa gino sa mga reward sa tanan na binuhatan, din hi sa yuta, particularly nga niya sa iyang body o sa iyang church. You know, isa ni ka-exciting kayo nga panahon para sa mga believers o sa mga kristohanon, tuwag kay din tamu dawat sa katumbas sa ato ang mga paghago. Mo ni siya purpose sa atong good works din hi sa yuta para ni siya sa mga eternal rewards. O din hi na sa judgment day, ipanghatag sa gino ang mga reward kung nagtinarong ka, nagparticipate ka, nag-involve ka sa buluhaton diha sa iglesia, diha sa church, diha sa body ni Jesus Christ or imo labang ipasagdaan imong Christian life nga wala kay na contribute sa buluhaton sa Ginoo. Na atong tanaw nung saon pag judge sa Ginoo ang ato ang mga good works. Anita sa 1 Corinthians chapter 3 verse uh, 12 to, sa verse 15. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. Ingon si Apostle Paul ng sa judgment day, sa judgment seat of Christ, ang atuang tanang binuhatan sa atong sa fire na. na gi-compare sa usa ka fire ang pagtest sa ginuo sa atong mga works kung ato dang works is naka sa gold silver nga diha pasabot ana nga dili ba masunog kung sunugon na na equivalent nga reward if anyone's work which he has built on it endures he will receive a reward so kung imo hang good work sama kuno sa sa gold sa silver pasabot ana ba nga sakto yung intention imo ang pag-support sa buluhaton according din sa imong heart kung ingon anak nga klase nga binuhatan imong gihimo para sa Ginoo na ni katumbas nga reward oh pero ingon dinhi if anyone's work is burned he will suffer loss so kung imo good works inigtest nga to sa judgment seat mga sunog siya pasabot ana nga imo performance sa yuta ba kay dili kayo ana ka Inasing kasing wala kay kay na contribute para sa Ginoo dili kay ka supportive sa work ang imong work ingon didto masunog na siya wala kay reward nga madawat pero hinumdumi ingon dinhi but he himself will be saved yet so as through fire so save gihapon ka malangitud ka pero wala kay mga eternal rewards mo nang importante ang imong performance gyud sa church imong performance sa body sa ministry ni Jesus Christ kay diha naka-base imong eternal reward atong klaro na nga ang gi-reward dinhi ang eternal things dili salvation ang i-reward dinhi in fact rewarding ni sa tanang mga save kay atong giklaro nga ang salvation dili ni siya reward isa ni siya ka gift so atong klarohon lang ang imong salvation gi-receive ni mo na by faith nga mao si Christ. Pero ang kining rewards, ma-receive ni mo ni pinagisimong mong maayo nga binuhatan. So kung maayo kag performance, isip usa ka magtutuo, isip usa ka believer ni Christ na ka ma-receive nga reward. Pero kung dili ka na naka-faithful sa iyong pagpangalagad sa ginoo, ingon ang Bible, nga masunog imong binuhatan o wala ka madawat nga reward, igo lang yung kang nalangit, igo lang yung kang na luwas. So naay Kristuhanon kristohanon di ay nga igo lang yung nalangit pero walay mga eternal rewards. So higalay like zone so, ampingi imo ang maing buhat. Ampingi imo ang pagkakristohanon. Dili igo nga naluwas lang ka nakadawat lang kas ginoo. Importante yun nga mag-involve ka sa church, mag-participate ka sa ministry, mangita kang pamaagi nga maka, mahimo kang part yun sa buluhaton sa ginoo, na kay contribution diha sa body ni Christ kay e mo basis puhon sa iyang paghatag o mga eternal rewards.